Pasensya kung pagod ka na. Pasensya kung hindi na kita nauuna. Pasensya kung mas nauuna ko na yung iba kaysa sa'yo. Pasensya kung napapabayaan na kita. Sorry dahil ito yung naging buhay mo ngayon. Ang layo sa pinangarap mo noon. Yan yung gusto mong sabihin sa sarili mo. Hindi pala talaga madali ang buhay, no? Ang hirap. Yung kailangan mong kumayod dahil kapag hindi ka kikilos, hindi ka mabubuhay. Kaya minsan, kahit hindi ka na nauuna, mabigay mo lang ang pangangailangan ng mga mahal mo. Okay ka na. Lisod nga usahay kailangan diay nimo. Yung kailangan mong kumayod, minsan kailangan mong habulin yung mga pangarap mo. Nakakapagod kapag kinabukasan ng mga mahal mo yung nakasalalay sa'yo. Yung feeling na hindi ka dapat mapagod dahil kung manghihina ka, paano sila? Pero alam mo, okay lang yun. Normal ra gyud ang kapuyon. Normal lang mapagod dahil ibig sabihin nun, may ginagawa ka. Yung hindi ka umaasa at naghihintay lang na mabago yung buhay mo. Kaya kapag napagod ka, learn to rest. Tapos, laban ulit. And you treat yourself. Tandaan na deserve nimo tanan nga naa sa imuha karon dahil pinagpaguran mo lahat ng yan. Mao nang usahay if feeling nato nga walang-wala na ta. We are not broke. We are responsible. Tandaan din na wala sa edad para maging matagumpay sa buhay. Kaya mo at magtatagumpay ka. I know that you've been through a lot lately, but you're doing great. And you're given the gift of a beautiful heart, and everything you've been praying for is on its way. That's why always remember that everyone you meet is fighting a battle you know nothing about. So be kind. Always.
This is EmotionsGoingWild with Sugar Dolly, your Hugot Babe, on Wild F M one oh three point one.
EmotionsGoingWild.
Wild F M.
EmotionsGoingWild.
Wild F M.